Simple lang akong tao at hindi pasosyal. Hindi mayaman, pero masaya naman. Mabait ako kung mabait ka. At halimaw ako kung pangit ang ugali mo. Nagmumura ako, pero hindi ako masamang tao. Hindi ako palasimba, pero may takot ako sa Diyos. May limitasyon din ang pagiging mabait ko dahil hindi naman ako ipinanganak na santo. Marunong din akong magalit at mainis, lalo na kung inaabuso mo ako. Kaya huwag mo akong huhusgahan dahil nakadepende ang mood ko sa taong kaharap ko. Marunong din akong magpasensya, pero pumapatol din ako kapag no choice na. Okay lang yung mga kaibigan, kapatid at kamag-anak na hindi malalapitan financially. Hindi ibig sabihin nun, hindi na sila maasahan. Minsan, meron din silang dinadala or problema na hindi lang natin alam. Kaya huwag tayong magtatampo pag hindi tayo napautang, nabigyan o napahiram. Hindi yung pagpapautang ang sukatan ng pagiging totoong kaibigan, kapatid at kamag-anak. Maraming reason, maraming pagsubok ang bawat isa araw-araw. Maging sensitive tayo. May kanya-kanya tayong laban na hinaharap. Yung iba, tahimik lang, pero